Chairman ng San Andres. Dito kami ngayon sa Barangay Pacabit, Catanauan, Quezon. Ayan. Merong ano dito, may may pista, may ano, pinakbit pista ng East-West. Andito. Bagong-bago yung covered court.
Ay, Algracia talaga yung kulay niya.
Oh, oh. Yan kulay na yan, oh. Ayan. Uh, andito din yung mga participants. Yan, oh. Go, kaway. Oh, hala. Yan, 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 yan. Uh, talaga naman, oh. Kaway, tay. Ayan, oh. <laughs> Yan yung, ayan yung mga, ano natin dito, ah, mga, ayun, oh. Pinakbet Pista. Growing better together. East-West Seeds. Ayan. Ayan. Dami. Nakita na kami ng kabayan ko.
Ah, uh,
Konsulta ng East-West. Anong mais yan, sir?
Dato.
Dato.
Dato F one.
Ito yung Dato F one. Anong toler anong tolerance ma maano natin sa farmers niyan?
Oh, bago. Oh, solid na to sa farmers. So, available na po siya sa mga agri-supply.
Sa Dato F one.
Dato F one po. Oo.
So,
Matamis po siya at malalaki.
may nagtanong, sir, oh. Ilang, ilang sa isang puno, ilan daw bunga?
Ah, nag-average siya ng isa to dalawa.
Ah, isa to dalawa. Oh, very nice. Eh, kabayan ko. <laughs> Dito kami sa Pacabit, Covered Court. Ayan, maraming tao. Oh. Ayan, oh. Yan, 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 yan. Ayan. Si ma'am, no? Ha? Ano? Ha?
Kami lang. Ayun. So, so isa po. So, happy fiesta po. Happy Pinakbet Fiesta. So, magandang umaga po ulit, ano? Oo. So,
Hindi niyo po ba natatanong kung mabigat? Mabigat, ano ha? May tanong pa po kayo tungkol sa kalabasa?
Para sir, mas matigas yung dating supply.
Yung dati pong supply mo.
Kaya ito rin na po. Mas matigas yung dating supply.
Ano po? May tanong pa? Wala na.
Meron, sir. Ilan ang laman sa isang lata?
Ang laman po ng buto sa ganito po kalaking lata ay eight hundred fifty-six.
Approximately. eight hundred fifty-six.
eight hundred fifty po. Okay po.
Yan, kung wala na po tanong, marami po salamat sa inyong pakikinig. Proceed na po tayo. Magkano po? Ayan. Dahil po ngayon ay meron po tayong Pinakbet Fiesta, ay makukuha niyo po siya ng discounted. Makaka-discount po kayo ng two hundred kada isang lata. At yung po inyong tanong kung magkano ay bibitinin ko po. Mamaya po, pagdating niyo po doon sa ating promo selling, doon niyo po malalaman kung magkano. No, okay po? Okay po. Ayan, marami po salamat. Proceed na po tayo sa po natin ulit.
Nandun na sir yung papel namin.
Opo, doon na lang po muna sa hotel.
Green, ano po, pag hinog na siya, pula. Pag kinain, hindi po siya masyado maanghang. Ano, kaya pwedeng gawin dynamite. Pwede itanim sa tag-araw, pwede itanim sa tag-ulan.
Sino kasama mo? Ha? Ah, yung mom nyo, ah.
Ito, mabilis po siyang pagkapirahan. Bakit? Pagkatanim, umagad po na uh, thirty-five to forty days, maaari na po kayong makapag-harvest. Or nag-start na po kayong mag-harvest. So almost isang buwan lang pagkatanim, mag-start ka ng mag-harvest. So kaya mabilis po pagkapirahan. Ano po?
Mag-avail na po kayo ng East West Seed, ang Hiwaga, Galante Todo, Supreme Gold, and Dabi, and stand a chance to win two million total worth of cash and prizes.
At matibay pa po sa dalawang klaseng sakit. Unang sakit, yan pong tinatawag na bacterial wilt. Ang bacterial wilt, yan po yung biglaang pagkalanta ng inyong tanim. Ano po? Halimbawa, kahapon, binisita nyo, healthy ba siya? Ngayong araw, pagbisita nyo ulit, lanta na. Ano po? So kagagawan po yan ng bakterya. Yung ugat ng halaman ay kinakain po ng bakterya. Kaya pag binulog nyo, makita nyo, bulok po yung ugat. Ano? So matibay po dyan si Hiwaga F one. Isa pang klaseng sakit, yung pong pamumulog na kagagawan po ng virus.
<laughs>
Huwag po ninyong palalampasin, Pinakbet Raffle, and stand a chance to win two million total worth of cash and prizes.
Yung pamumulog, pag pumulog po yung halaman, so hindi na po siya makakabunga.
Nakita kami dito. Yan, mga kaplanters natin. Ay, okay. Dito muna ako. Oh. Ah! <laughs> Nandito yung ano, yung uh, pinaka-leader ng sa ano, Buena Vista.
Kung hindi po kayo nakapag-register na, maaari po kayong bumisita sa ating mga photo booth area.
Buena Vista.
Maaari po kayong mag-picture at upload sa ating Facebook account.
Ha? Sino kasama mo?
Huwag po ninyong kalimutan ang official Facebook page ng company natin, East West Seeds Philippines.
Si? Hindi ba kayo nagtanim ngayon?
Maaari niyo rin po gamitin ang ating hashtag, hashtag E W S Pinakbet Fiesta and hashtag East West Seeds Philippines.
Ano? Si ano, hindi nasama? Buloy? Ah, nag-drive? Ay. <laughs> Sa, ito sila yung ano natin sa Buena Vista, no?
Photo opportunity. So
Mga talagang mga malala, malalawak na talungan. Mga planters sila, sila.
post mo kayo sa inyong Facebook account and huwag kalilimutan ang official Facebook page ng ating company, East West Seeds Philippines.
Ah. Ayan, kita-kita tayo dito. Ah. <laughs>
Huwag niyo rin po kalilimutan ang aming hashtag, hashtag E W F Pinakbet Fiesta and hashtag East West Seeds Philippines.
Yan.
Nandito tayo ngayon sa City Barangay, Aringay La Union, dito.
Like register and upload sa inyong Facebook account.
Ito po mga grafting. Mga grafted na ano.
Huwag niyo po kalimutan ang official Facebook page na po yung East West Seeds Philippines.
Ayan o. Grafted.
Huwag niyo rin po kalilimutan ang hashtag, hashtag E W F Pinakbet Fiesta and hashtag East West Seeds Philippines. Maraming salamat po.
Ay! Yan si Sir. <laughs> Ito yung sa inyo?
Sa bayan, sir, sa Farm Ready po yan.
Sa, oh. Yung kamatis. So, variety itong kamatis?
Ah, ano yan, sir, D-Max po yan, sir.
D-Max.
Sila, sir, po, yung mga kasama ko dati, sir.
Yan, sa, sa Farm Ready, no? Ito po isa Farm Ready. Ayan, oh. Ayan, yan.
Kapag po kayo tapos na mag-register, maaari na po kayo magtungo sa ating photo area.
Uh, sir. Sa Farm Ready.
Andiyan po ang Beats Agri, Masaganang Ani, Masaganang Buhay.
Magkano yung magkano yung papaya, sir?
Farm Brex Company, Farm Ready, Yara, and Berkeley Global.
Ha? Na. Ayan.
Andiyan din po ang ating partner institutions.
Dito sa Star.
Andiyan po ang P C A o ang Philippine Coconut Authority.
Mga grafted po ito, mga grafted. Yan ang Farm Ready. Grafted. Growmore. Ayan, sir. Yan ang mga ano ng Growmore. Oh. twenty twenty. Growmore. Ito pala yung phosphorus ng Growmore. Magkano ito, sir?
three ninety. Ay, ano ba to? Pospro, five fifty.
five fifty. Uh, mamaya, sir, magtanong ako sa iyo ng ano, ratio.
Ulitin ko po, meron po tayong Pinakbet Raffle Coupon.
Paano gamitin?
Get a chance to win two million total worth of cash and prizes. One winner of three hundred thousand. One winner of one hundred fifty thousand and one winner of fifty thousand pesos.
Pre, baka bakante ka dyan ngayon, pre. May ano dito, pre, ng pinakbit. Dito, bigyan kita ng gitpas. Ang dami mong sombrero. Asan galing yan? Ha? Pre.
Parang makahingi ako ng buko din eh. Ay, wala na.
Di ko maintindihan ang nilalaman ng
Ayan. Putan. Ayan.
Ano po?
Taga Swiss.
Doon po sa ano, nagtanong na po kayo.
Growing better together, Swiss. Ano?
Andiyan po ang ating mga booth at ang ating mga sponsors.
Oo. Oo, vlog.
Andiyan po ang Leeds Agri, Masaganang Ani,
Like lang po kuya, mga variety natin.
Ay, ito.
Masaganang Buhay.
Ano yan? Galante.
Sagwarts Company, Farm Ready, Yara, and Ferty Global.
Galante Todo. Ito pala hindi ko na ano. Galante Todo. Yan. Oo. Yan. So sir, anong anong tolerance ng ano ng Galante Todo?
Ano pong?
Anong tolerance niya sa lupa, sa
Andiyan din po ang sa ating partner
Ah, mas matibay po siya
mga insect?
institution, P C A O Philippine Coconut Authority.
sa ano, mas matibay na po siya sa coffee mosaic virus, yung sakit po ay nangangalawang.
Ah, oo.
Tapos, yung kanya pong uh, bunga, mas tumatagal po ng uh, higit sa isang araw kumpara po doon sa inyong mga dating variety.
And of course, meron din po tayong mga agri-stores. Andiyan po ang Catanauan Agri-Trading. Andito
Dating variety, ah.
Tapos maaga po siyang pag-anihan.
rin po ang Sunrise Dragon.
Sa loob po ng fifty-five to sixty days, makaharvest na po tayo. At yung kanya pong kulay ng bunga ay medium green lang po.
Ah. Medium green. So pakita natin sir, no?
Yan po yung ating Galante Todo. Pwede po siyang itanim ng year round.
Ito
Kahit ano pong panahon, kung tagulan man po o tag-araw.
sa tubig naman sir, sa natubigan siya, mataas.
Basta po, sa panahon na po ng tagulan, huwag pong uh, naistaka ng tubig yung pong taniman.
Ah, okay, okay sir. So ito po siya. Oh. Yan, yan, yan.
So that we can be able to appreciate its significance in our lives. Bless everyone who are present here today, that each one of us will be able to share our knowledge, understanding, and wisdom for your glory and honor. May the various activities related to this event be a success through your intervention. We all ask of this in the mighty name of Jesus. Amen.
Manatili po nakatayo ang lahat para sa pambansang awit ng Pilipinas.
Mga kababayan, ang pambansang awit ng Pilipinas.
Lupa ng
Tayo Sa tagumpay. Ang tagumpay ni East West ay tagumpay ng mga magsasakang Pilipino. Gayon din po ang tagumpay, higit sa lahat, ang tagumpay, ang unang-una, tagumpay ng magsasakang Pilipino ay tagumpay din po ni East West Seed. Kasi kung wala po kayo, wala rin po kami dito. Kaya po namin ginagawa ang Pinakbet Fiesta. Isa po yun sa goal na magkakilala tayo, magkasama-sama tayo dito. Ano ba yung ginagawa namin na unang hakbang para samahan kayo sa tagumpay? Una po, itong Pinakbet Fiesta. Kaya kasama po natin yung mga partners natin sa chemicals, sa fertilizer, para kung meron kayong mga technical na tanong para sa inyong mga halaman, sa inyong mga tanim, maaari po kayong magtanong sa kanila. Gayon din po, nandyan yung mga promo natin para tulungan tayo na kahit paano ay makapagbigay daan, gaan, no, sa pagbili ng ating mga buto. So again po, Growing Better Together ang campaign ng East West Seed. Kaya po sama-sama tayo ngayon at sa hinaharap sa tagumpay ng bawat magsasakang Pilipino.
Ayan, thank you so much, Ma'am Anna Pacheco. Sino po? Sige po, picture po tayo dito sa unahan. Ngayon naman po ay mula sa bayan ng Buena Vista. Nasaan? Sino po? Punta na po dito sa unahan. Alright, ngayon naman po ay mula sa bayan ng Padre Burgos. Ungos, Padre Burgos. Ayan. Nasaan? Sino po ang sa Padre Burgos? Alright. Ngayon naman po ay sa bayan ng General Luna. Bayan ng General Luna, bayan ng Mulanay. Okay, bayan ng Mulanay. Okay, bayan ng Lopez. Sige, picture po tayo. Bayan ng San Francisco. Okay. Andito po ba si Mister Uh, Nico Comia? Of course, let's acknowledge the presence of Mister Nico Comia. Palakpakan po natin si Sir, hindi ko nabanggit kanina. Siya po ay High Volume Crop Coordination ng Bayan ng Guinayangan, Quezon. Taas po ang kamay ng Bayan ng Guinayangan. Ayun. Palakpakan po, Bayan ng Guinayangan. Sino po sa inyo ang dapat pumunta sa unahan? Okay, sir, kayo daw po. Kayo ang napili. Oh, let's divide. Magbubutuhan po muna tayo. Let's divide the house. Who's in favor?
Po. Mag-video po tayo, baka mamaya may hashtag ulit tayo, ha? Ayan, ilan na po ba? Lahat po ba may umalis na? Pakitaas po ang kanang kamay at kamay umalis.
Uh, talaga naman palakpakan naman natin si Ate. Ate, you are from? Saan bayan?
Isa pa daw, isa pa si Madam, isa pa si Madam gustong lumaban. Taga saan Naman.
Ma Ay, talaga namang women empowerment. Talaga ang mga kababaihan natin, hindi basta nagpapatalo sa mga lalaki.
Of course, of course.
Yes.
Ayan. O, sandali muna. Hep, hep! Hep, hep! Ayan, experience na parang kumain ng mais.
Sa Farm Ready.
So, ito po yung mechanics natin. No, wala muna magbubukas. Wala po muna magbubukas. Sabay-sabay po tayo magbubukas.
Mamaya na lang.
Pabilisang magbukas, pabilisang kumain.
Ito yung ano,
At dapat po ay walang laman ang bibig.
patula.
Malinis na malinis yung ating corn cup.
Patula no?
Ma'am, wait lang daw po, may naghahasa pa daw po ng ipin.
Mayo, mayumi yung ano, taas.
Ay, ganun ba?
Ah, ah, sige po. Ayan po, ongoing po. Sige po. Two hours, two hours daw po.
Sige po, ano po yung premyo po natin? Ang mapapanalunan po natin ay may may tatanim po ba sa inyo ng mais?
So sa Farm Ready.
Ay, power.
Meron. O,
Farm Ready.
Mm-mm.
kalahating kilo ng Datu F one,
Grafted ang palaya.
Wow! Grabe naman!
isang t-shirt at isang mug.
Powerful. Very generous talaga ang East-West. Oo, ready na ba yung naghasa ng ano natin dyan? Talaga namang deserve sayang ang kalahating kilo ng...
F one, syempre tama si Sir, no? Medyo busog-busog tayo at baka mimia magkasakitan po kayo at kayo magkakagatan. Okay! Ay, papalitan daw po dito. Papalitan daw po na isa. At baka, ano daw po, may konting something.
Okay, may magpapalit?
Konting something.
Ayan.
Okay. One. Two. Two point five. Two point five. Three.
Ayan, sige, ilaban ninyo. Yan, kagat, ngasab. Ayan, grabe. Sige ate, go. Ay, talaga si ate sanay na sanay. Parang nag-practice kanina madaling araw bago pumunta dito. Ah, ah, grabe. Ay, talaga naman yung aba, parang yung taga San Francisco ay mauubos na. Abay, grabe ko ano, mais. Ayan, sige. Okay. Ay, aba, aba, aba. Dapat ay, dapat ay linis na linis. Talagang walang butil. Walang matitira ni isang butil. Aba, parang si Kuya naman maski yung loob pag ang hindi kinakain ay kinain na. Okay, sino? Sisigaw. Okay, sisigaw. Sino sisigaw? Sino sisigaw? Okay, wait lang. Sisigaw, Dato F one. Wait lang. Sino na una? Sino na una? Ito, dito, may ito, ito. Si Kuya, si Kuya, si Kuya. Okay, Dato. Dato F one. Okay, check natin. Huwag mo munang kakain. Huwag mo nang kukain. Huwag mo munang munguya, ha. Okay, check po natin. Sino mo mag-check sa ating mga ano dyan? <laughs> Check po natin, nasan yon? Okay, tingnan natin talagang... Ito na, ubos ba? Ayan po, oh. Okay. Ano? May natitira. Okay na? Okay, palakpakan po natin.
Si Kuya! Anong pangalan?
Julito Tagalog, sir.
Holito?
Tagalog.
From Bayan ng?
San Francisco.
Talagang hindi mo naman pinahiya ang bayan ng San Francisco. Palakpakan po natin si Sir. Sir Randy Riego must be proud. Talaga namang si Sir Randy ay... Okay, palakpakan po natin bayan ng San Francisco. Congratulations.
Di ba busog man? <laughs>
Aba, para naman, para naman nagtampo yung iba. Aba, kuhain niyo at ubusin ninyo. Ito'y fifteen pesos din sa mga jeep, jeep, jeep. Aba, ubusin ninyo at sayang. Aba, hindi lang ang nanalo ay hindi. Joke lang, ma'am.
Hey, ma- sir, mais.
Okay, ano yun? Disqualified na natin yun. Okay, syempre nga naman, mas maganda yun talaga.
Ah. Ito, mais.
Hindi napapakita talaga dito kayo sa ating program.
Lahat ng tao dito kumakain na ng mais, oh.
Ngayon naman po, another winner!
Dito, dato, dato Ipuan. Yung mais na to. Dato Ipuan. Ayan.
Alright, Mister Arnolfo Mendoza from Barangay pacabit, Catanauan, Quezon. Okay, dito ba? Congratulations, sir. Next. Okay, dire-diretso na po tayo. From Barangay Silangan, Ma'am Natalia Ibora. Okay, nasa unahan si Ma'am. Another winner? Ano to? Mula sa bayan ng Macalelon, Mister Nolito Flana? Nolito Flana or Slana? Okay, si sir. Congratulations po! Mula sa bayan ng Mulanay, Ma'am Marilyn Rihanna. Marilyn Rihanna, congratulations! Mula naman po, nagpasanon. Okay, next! From bayan ng Catanauan, Ma'am Myrene D. Chavez. Ma'am Myrene! Andito si Ma'am Myrene? Okay. Next! Mula sa bayan ng Catanauan ulit, Ma'am Aguilar Fortaleza. Tama ba yung pronunciation ko ng name? Pagpasensyahan po ninyo, ano? Aguilar Fortaleza. Andito? Andito? Parang wala. ten, nine, eight, seven, six, five, four, three, two, one. Tadan! Okay. Yun, perfect yun. Pagka naman ako yung nagsasal, pero nga pala tayo sa assistant, ano, <laughs> joke lang. Okay, next!
Mula na naman sa bayan ng Catanauan!
Pala, bakulin po ninyo.
Eggplant fruit and shoot borer, yan po yung malala sa pagtatalong. Yung eggplant shoot and fruit borer, ano po? So, yung mga uod na yan, semi-looper, ano po dyan ang ginagamit natin, ano? Sa Leads Agri po, ah, ito po yung may recommend na namin dyan. Ang Proprea, bisang long lasting sa mga pesting uod, magaling. Sino na po nakagamit dito ng Proprea? Yun, meron na. Si Sir. Ah, a contact translaminar insecticide that controls uh, fruits and shoot borers. Ah, yun nga po, ang isa pa po, pag bibili po, meron kasi pong bumibili sa online, ano? Ah, mas maganda po kung bibili po tayo dito po sa ating mga partner na ah, mga dealers na trusted na distributors. Kasi sa online po, ah, meron lang po kasi kumakalat na peke. Eh, medyo maganda po kasi ang presyo ng ating Proprea ay nakaka hinayang naman po pagka nakabili po kayo ng peke. Ano po? Kaya mas maganda po. At ang isa pa po pala, iyan po ay nakabundle. May kasama pong boom flower na foliar. Pagka po kasi sa online, minsan meron pong single, hindi po natin uh, maiwasan, baka makachamba po tayo.
Naman opportunity, mag-selfie na kayo, mag-picture na kayo at gamitin ang ating official hashtag for today, hashtag E W S Pinakbet Fiesta and hashtag East West.
Pinakbit, ayan, pinakbit. Tapos, manok, tapos, bangus. Ayan, pista dito, pista. Ayan o, kainan na sila, sir. Oh. Hello, sir. <laughs> Kainan na sila, sir, kainan na.
Ayan, so grabe, ang daming ano, ang daming offers. Doon sa kanina, syempre, meron tayong two million worth of cash and prize.
Kain na, kain na tayo.
Sa mga hindi pa po nakakabili ng mga produkto po from East West Seed, pwede po kayo mag-avail para kayo ay pasok sa ating raffle coupon, ang Pinak Better.
Kainan na, no? O, yan, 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 yan. Pinakbit. Yan. Yan, yan.
Ayan, Pinak Better.
Pinakbit.
Yan. Para din po sa ating major prizes, so kailangan po ay ang iraraffle natin ay yung ating coupon. So, para po sa mga gusto manalo ng ano yan, grass cutter at saka po ng ating sprayer and water pump.
Grabe, ma. Magagamit na magagamit talaga ito ng ating mga farmers. Talagang ito ay magiging malaking tulong sa kanilang sakahan.
Pwede pa po kayo humabol kung wala pa po kayong coupon para dun sa ating raffle mamaya.
Oo, baka naman yung iba dyan, naghihintay na mabunot, eh hindi naman pala naghulog sa ating drop box. Ano? Lahat lang po na nagkameron ng coupon at naghulog sa ating drop box ang may chance at qualified sa ating raffles at makuha ng ganito kaganda at powerful na mga raffles, kagaya niyan, grass cutter.